Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa kahalagahan ng mga pagpapayo. Uh, year of uh, twenty twenty-four ngayon. Kaya mahalagang balikan natin ano ba ang sinasabi sa kasulatan tungkol dito. Babasahin ko ang mula sa sulat ni Tobit. Uh, anumang hindi mo gusto'y huwag mong gagawin sa iba. Ang nagugutom ay pakanin mo, at ang walang maisuot ay bigyan mo ng damit. Humingi ka ng payo sa marunong. Magpuri kang lagi sa Panginoong Diyos at dumalangin na tuwirin ang iyong landas para magtagumpay ka sa iyong layunin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kapansin-pansin ngayon na taong twenty twenty-four, uh, marami na naman ang nababahala kung ano ang kahihinatnan ng bagong taon. At siyempre ang mga tao ay humihingi ng payo sa uh, kung sino-sino. Ang makikita natin sa social media ay merong mga punsoy expert, mga uh, ano ang mahalagang pagkain, mga numbers ang patok ngayong twenty twenty-four, mga zodiac signs, mga sabi ng napakinggan ko ngayon daw ay Year of the Wood Dragon, no? At maraming mga lucky charms ang nagsusulputan na naman bilang kanilang gabay sa taong twenty twenty-four. Kaya lang tinitingnan ko rin ano ang sinasabi ng, ng Biblia, ano ang sinasabi ng ating paniniwala tungkol dito.
Magandang bilang Kristiyano, magandang balik-balikan natin ang sinasabi ng, ng ating pananampalataya hinggil dito. Humingi ka ng payo sa marunong. Magpuri kang lagi sa Panginoong Diyos at dumalangin na tuwirin ang iyong landas para magtagumpay ka sa iyong layunin. Tama naman na meron tayong mga gabay, mga lucky charm, no? Hindi naman natin yan kinukontra. Kaya lang, bilang mga Kristiyano, meron din tayong lucky charm sa atin. At ang sabi ng Panginoon, humingi ka ng payo sa marunong. Ang payo ay hindi madali, no? Baka ang mapuntahan mong magpapayo sa iyo ay marites, ma, uh, maisabi ka ba sa ibang marites, dadami tuloy ang iyong kwento. Kaya napakahalaga ang paghingi ng payo. Sa paghingi ng payo, dapat nating malaman ano ang hinihinging payo ng ating mga kasamahan at mga kapatid. Mins- minsan ang payo ay uh, pang kalusugan. Siyempre, ang, pay- ang hihingan at pupuntahan mong payo ay tungkol sa mga doktor at may kaugnayan sa pangkalusugan. Gayon din naman, merong nagkakaproblema sa, sa pag-iisip o pag-ayos ng kanyang sarili. Ang pupuntahan naman natin ay psychology o mga psychiatrist kung ano ang pinagmumulan ng mga uh, sakit natin o mga tendencies ng ating buhay. Kung iba, economic uh, problems din, siyempre pupuntahan natin ay doon na sa marunong at meron ng uh, meron ng output sa buhay, no? At merong masasabi na merong magandang epekto ang kanyang uh, ginawa.
Gayon din, ang isang uh, hindi nakikita ng tao, meron tayong spiritual direction na minsan ito ay hindi na nabibigyan ng pansin. Merong mga nagkakaproblema sa, sa relasyon sa Diyos, ang iba ay paghina ng pananampalataya, ang iba ay hindi na naiintindihan ang kanilang direksyon ng buhay, ang kanilang relasyon sa Diyos at relasyon sa pamilya. So nagkakagulo kahit nga ang iba't ibang klase ng tao ay dumadaan dito, no? Ang mga relihiyoso, ang mga mananampalataya, ang mga simpleng tao na naghahanap ng katotohanan ay naghahanap ng direksyon ng buhay. Kaya napakaganda nitong uh, payong ito, ang hingan mo ng payo ay marunong. Sino ang marunong? Kung babalikan ko ang uh, aking pagninilay tungkol sa spiritual direction, ang tumutulong sa spiritual direction ay merong karanasan sa gawain ito. Ibig sabihin, meron siyang kaalaman, meron siyang skills, at gumagawa siya ng uh, mga pamamaraang pang spiritual sa sarili niyang buhay. Kung ikaw ay spiritual director, uh, ikaw din ay uh, nagkakaroon ng direksyon ang buhay hinggil sa pananampalataya. Kaya ang tulong ng spiritual direction sa buhay natin ay napakahalaga. Ito ay tutulungan tayo upang lalong makapag-ugnay sa Diyos at ang Diyos ay makipag-ugnay sa atin sa pamamagitan ng tulong uh, espiritual. At maganda ang panghuling talata dito, magpuri kang lagi sa Panginoong Diyos at dumalangin na tuwirin ang iyong landas para makamit mo ang tagumpay. So, ang Pinakang rurok talaga ng spiritual direction ay tulungan ang tao na mapalapit sa Diyos. Hindi ang spiritual director ang mapalapit sa kapwa niya uh, kinakausap, kundi ang naghahanap ng, ng buhay ay mapalapit sa Diyos at magkaroon ng magandang ugnayan sa Diyos upang ang kanyang layunin sa buhay ay magtagumpay. So ito po ang isang tips at mahalagang uh, pagninilay ko tungkol sa uh, paghingi ng payo sa ating mga kapatid at sa gabay ng Espiritu Santo. So ito po muna ang aking ibabahagi at magandang araw po muli sa ating lahat. Maraming salamat po.